Ito po ay isang patunay kung paanong sobrang baliktad na ang kaisipan ng isang Mister Robin Padilla. Dahil ako'y naniniwala na wala namang masama kung i-criticize natin, kung batikusin natin yung mga sistema ng ating pamahalaan, ng ating gobyerno, yung mga politiko na wala sa ayos, halimbawa, sa sistema na hindi naman uh, para sa kapakanan ng ating bansa ang prioridad, pwede talaga natin batikusin yon. Pero ang nangyayari kasi dito kay Mister Padilla, ang mga binabatikos niya po ay yung mga sistema na nasa ayos. Yung katotohanan at yung tama ang binabatikos niya. Talagang kakaiba yun, ano? Baliktad ang kaisipan. Dahil unang-una, ang definition ng mabuting tao para sa kanya ay yung isang most wanted na si Quiboloy. Ganon. Sinusuportahan at dinidepensahan niya ang isang pugante, ang isang akusado ng karumal-dumal na, na pang-aabuso. Yan po ang gawain ng isang Mister Robin Padilla. Kaya sabi ng mga kababayan natin, sabi ng publiko, palala ng palala ang estado ng kaisipan ng isang Mister Robin Padilla. Ngayon naman po, ang kanyang binabatikos ay yung mga miyembro ng kapulisan, miyembro ng P N P na nakipag-ugnayan o nagsalita. Nagsalita at sumailalim nga sa, sa investigasyon ng I C C. Katulad ng sinabi natin si Mister Robin Padilla, yun daw na kanyang pagdepensa at pagsuporta kay Quiboloy, yun daw ay matatawag na demokrasya. So ayan, ibalik natin kay Mister Padilla, demokrasyang bansa ang Pilipinas. Kaya may karapatan etong mga kababayan natin, etong mga miyembro ng kapulisan na ito na magpahayag ng kanilang saloobin. Alright, yan po. Yan po ang binabatikos ngayon ni Mister Padilla. Halatang kabadong-kabado na etong senador na ito. Para sa kanyang mga idolo lang ba? Sa tingin ko para rin sa kanya dahil talagang, talagang kahihiyan niya to. Kahihiyan dahil hindi mo na ipagtanggol ang mga idolo mo. Kahihiyan dahil ikaw ay bigo na maging hero sa paningin ng mga yan, sa paningin ni Digong. Huwag niyo pong hangarin yung isang bagay na hindi niyo kaya. Dahil dito sa puntong ito, talagang kayo po ang napapahiya. Hindi mo kaya na depensahan yung mga taong gusto mong ipagtanggol. Hindi mo kayang depensahan. Bakit? Mahirap po yan. Mahirap magdepensa ng tao na totoong may kasalanan at guilty. So ikaw ang nahihirapan, kaya ikaw ang kawawa. Ito ay, ulitin natin ha, sign daw na takot na takot na nga itong si Mister Padilla. Dahil kung matatandaan niyo po, di ba sabi niya kung makulong si uh, Digong or si De La Rosa, dapat na rin makulong daw siya, sasama daw siya. Ayan.
Mapapahiya. Kasi, kaya ganito ngayon kakabado at kaaligaga ang isang Padilla. Alam mo, unang-una pa lang na may kasalanan yung mga iniidolo mo. Kung sana nanahimik ka na lang at pinabayaan mo yung pagulong ng investigasyon, edi sana hindi mo nilalagay sa kahihiyan ang sarili mo. Nakalimutan daw natin si Padilla na nasa demokrasyang bansa pa tayo. At ang personal na pagpapahayag o paggawa kung, kung walang nilalabag na batas ay pinapayagan ayon sa ating Constitution. Ang mga lumalabag sa Constitution ang dapat mong pagtuunan ng pansin. Mm-hmm. Eh kasi nga naman, ang mga lumalabag sa Constitution ay yung mga kaalyado niya, yung mga kasamahan niya dyan, yung mga idolo niya. Natural, hindi niya yan pagtutuunan ng pansin. Tama. Wala rin naman daw na nailabas na kautusan ang Supreme Court at ang D O J na bawal magsalita ang sino man. Yun. Siguro naisip niya, yung mga nagsalita na yon ay pwede talagang ilaglag at ipahamak nga si Digong. Wala na. Finish na to eh, di ba? Kung titignan natin, wala nang lusot talaga etong si Digong. Yung sinasabi ni Marcos Junior na hindi-hindi rin daw siya makikipag-ugnayan, dyan pa rin or yan pa rin ang stand niya, yan po ay posibleng palabas din lang. Okay. Okay. Ito yung balitang to eh. Oh. Sabi, Padilla hits cops reported interaction with I C C probers. Senator Padilla took a swipe at police officers who allegedly communicated with International Criminal Court. Ano yung palusot ni Padilla? Huwag daw kayong magpasailalim, yun ba yan? Sa pulis pangkalawakan, <laughs> sa Interpol. Dahil kayo po ay mga pulis daw ng ating bansa. Yun na nga, Interpol. Talagang, talagang may pagkakaisa. Dahil na, na, nasasailalim yung mga yan sa isang organisasyon pang-international ng mga kapulisan. So dapat lang na magsalita, di ba? Kaya tuloy nasasabi ka na etong ganitong pahayag, Mister Robin Padilla, ay senseless. Etong reaction niyo po, niyo po na ito ay senseless. Totoo yon. Lahat ng ating reaction, lahat ng ating komento ay magiging walang katuturan kung tayo ay madalas may pinapaboran, kung tayo ay hindi patas. Ganun po ang mangyayari. Kaya di bali na, huwag ka na lang magbigay ng reaction kung alam mo na hindi mo naman pala kayang <laughs> panindigan at ipagtanggol yung mga tao nga na pinapanigan mo. Alright, so yan po yun. Ayon kay Padilla, maaaring tumanggi daw at hindi magpasailalim ang mga pulis sa I C C. Ayun, bakit gusto mo pang hawakan or hawakan sa liig itong mga kapulisan na ito? Choice nila yan. So wala kang magagawa gawa dyan. Alright, binigyan diin din ng mambabatas ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi makikiisa ang bansa sa investigasyon ng I C C. Yun lang. Kawawa ka dyan dahil naniniwala ka pa rin dyan sa idea na yan at sa stand na yan ni Marcos Junior Aba, ulitin natin ha, posibleng palabas lang yan.
Bottom line, senseless. At yun nga, palala ng palala na ang estado, ang estado ng kaisipan ng isang Mister Robin Padilla. Ang numero unong senador ay talagang kung yan ang magre-represent ng taong bayan dyan sa Senado, talagang kawawa po tayo. Good luck!